Marami ang inaasahang mag-out of town ngayong Holy Week break. Pero may ilan din na mananatili lang dito sa Metro Manila. Paano kaya mae-enjoy ito? Alamin yan sa report ni Bernadette Reyes.
Enjoy na enjoy ang mga chikiting na ito sa pagtatampisaw sa inflatable swimming pool sa kanilang bahay. Libre na, one to sawa pa raw sila sa pagsuswimming.
Dito po, makakasama ko na po yung mga pinsan ko, libre pa po.
Magastos pa nga raw kung lalayo pa sa Maynila ngayong Holy Week, kaya mag-staycation na lang.
Punta pa kami sa mga swimming pool. Wala po kaming budget. Kaya dito na lang mas ma-enjoy pa po. Nakikita pa po namin yung mga bata.
Hango sa mga salitang stay at home at vacation, ang staycation ay bakasyon sa bahay o malapit sa bahay sa halip na dumayo sa malayong lugar. Ang magkakapit-bahay na ito, dito na lang daw sa public swimming pool sa Dapitan magsistaycation. Walking distance lang mula sa bahay, libre pa.
Lahat ng taong taga Manila, umuwi ng probinsya. So, dito kami, mas relax kami ngayon dito.
Paano pag nagutom kayo dito?
Uwi na lang po sa bahay.
Kasi sa bahay?
May luto po si nanay.
Hindi po pinalulusong ang mga maliligo ng walang nakapaligid na lifeguard.
Kung sariwang hangin naman sa syudad ang hanap, punta na sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife sa Quezon City. Dito nga nagpicnic sina Eloisa at mga kaibigan.
Parang probinsya na rin po ito. Yung sariwang hangin tapos parang tahimik.
Pwede rin mag-check-in sa mga hotel. Tulad ng isang ito sa Makati na parang bahay ang itsura. Pwede rin magluto. Kung gusto mo naman pagsabayin ang pagninilay-nilay habang nagbabakasyon, mag-check-in sa pinakamatandang hotel sa bansa at libre na ang bisita iglesia sakay ng karwahe. May stopover sa 7 simbahan, may kasama pang tour guide. Tamang-tama para sa magpinsang ito na hindi raw pamilyar sa mga simbahan sa Maynila.
Very informative yung tour and then you get to reflect then at the same time. Instead of using your cars, mas maganda yung mas Filipino yung approach niya, mas maganda.
Bernadette Reyes, GMA News.